Magandang umaga sa lahat. So dito ako ngayon sa kapitbahay namin kasi may ginagawa siya ng kulungan ng bulugan or barakong baboy. So karamihan kasi nakita ko na no, kulungan, kaya nga na-amaze ako dito kasi nga isa lang yung pintuan. So pagpasok sa baboy at saka yung paglabas, atras na yung baboy. Takipan pa ng sako yung mukha sa baboy, paatras lang. So ito sa kanya naman iba. May entrance siya dito sa likod. Parang hagdanan pa nga to. Tapos yung exit niya nandun sa harap. So kakaiba siya at saka hindi mahirap sa baboy, di ba? Ito, dito yung ano niya, exit dito sa harap. So may ano dito sa gilid, parang sidecar siya kasi may motor yan. Sa kanya na lahat ng mga ano materyales. Tinatanong ko siya kung magkano talaga mabayaran sa may-ari nito. Sa kanya na lahat eh, ang sa may-ari motor lang. So ang ano niya, compute niya nasa 16,000. At saka magaling to maggawa. Tingnan mo, ang sahig, matibay to. At saka anuhan pa daw to ng ano, anong tawag nito, primer. Pakita ko mamaya ito, tanggalin ko to. Ito yung pinaka-entrance sa baboy na bulugan or barakong baboy. Dito siya dadaan. Ayan o, tinanggal ko na. Yun, parang aakyat siya talaga ng stage. <laughs> Aakyat siya ng stage. So, tingnan mo, hindi mahirap para sa baboy. O, yun. O, diyan siya magtawid. O, at saka yung sa harap, hindi ko lang natanggal pala sa harap, no, doon din siya mag-exit. O, di ba? Maganda. Kasi karamihan dito, isa lang talagang pintuan. Please like and share, paki-subscribe na din at paki-hit sa notification bell para updated kayo sa bagong videos na i-upload ko. Yan lang at salamat!